So ito na ngayon mga gawiks, no, dahil sa ito ay hindi madali buksan ang bearing niya para mapalitan, no. Dahil sa hirap nito buksan, ang karamihan nito mga gawiks ay talagang nagpalit ng bago, isang buong gearbox assembly, no. So ngayon dahil sa hindi tayo pa nakabili ay subukan natin na lagyan nga ng langis. May butas dyan na apat mga gawiks, pero dahil sa maliit ay subukan natin. Yan, palakihin natin, barinahan natin mga gawiks, no. Yan, palakihin lang natin ng kunti para bukod sa langis mga gawiks ay lagyan din natin ng grasa, no. Yan, yung dyan sa loob na kung saan mayroon tayong bearing dyan. So barinahan ko lang mga gawiks. Yan, para ma- mapalaki. So yan na mga gawiks, no, nabutasan na natin ng medyo malaki at yan ay atin na ngayon pasakan o lagyan ng ating langis mga gawiks. So yan, lagyan natin ng langis sa loob mga gawiks. Ito ay remedyo lang, no. Kung ito ay ating masubukan pag ibinalik natin kung ayun. So yan mga gawiks. Yan ay subukan lang natin. At saka dito mga gawiks sa labas. Ayan yung labas mga gawiks. Lagyan din natin dito. Yan. Tapos lagyan din natin ng grasa yan mga gawiks. Dahil sa ito ay <clears throat> hindi tayo pa nagbili ng bagong kapalit, no. So buo kasi yan talagang palitan mga gawiks. Pero ito ay remedyo lang. So try natin kung pagbalik natin dito. Ayan. Ito yung ating unit mga gawiks. Ayan yung motor, yung wash motor niya, no. Ayan. So yan yung kanyang tub, yung bahay. So ito yung ating tinanggal dito. Yan. So ibabalik natin to mga gawiks, no. Subukan lang natin kung itong ating ginawa na remedyong paraan ay yan ay mabawasan yung ingay. So yan na nga mga gawiks, no. Tayo ay naglagay na ng grasa dito sa ibabaw, no. Yan, nilagyan na natin ng langis yung butas yan mga gawiks sa loob. At dito naman may langis na rin yan at nilagyan pa natin to ng grasa, no. Yan, isisiksik ko lang yung grasa dito mga gawiks sa ilalim. May kanal dyan, no. Ayan, paikot. So yan. Isisiksik ko lang sa kanal mga gawiks na sana ay makapasok doon sa loob para ang bearing ay malagyan kasi di nga natin matanggal, no. So yan. Tapos ay balik na natin to. Ayan mga gawiks, yung ating binaklas dyan. So ibalik ko lang to mga gawiks.
So yan ang mga gawiks, ibalik na natin yung ating tinanggal, no, dito sa ibabaw niyan. So yan mga gawiks, ating ibabalik to. Dahil ito ay atin ang nalagyan ng grasa at langis. So atin ang ibalik yan mga gawiks, no. So yan ang ating ginawa dati, binaklas. Ito mga gawiks ay nakaganyan, no. Ayan. So yan yung ating gagawin ngayon. Yan, babalik natin. Yan, sa loob. So pukpukin lang natin ito mga gawiks, yan, para maglapat siya dyan, no. Pukpukin natin. At itong kanyang preno, yan ay sumasabit, kaya ito ay lain natin. Pag ganyan, paluwagan natin yung preno mga gawiks. So yan na mga gawiks, nailagay na natin ngayon yung apat na tornilyo, yan. Higpitan na natin, no. So yan ay atin ang higpitan. So ngayon ang kasunod niyan mamaya mga gawiks ay yung kanyang gear clutch, yung plastic mga gawiks, ito. Ayan, ayan yung ilagay natin dyan. Ayan. So yan ay ating higpitan muna. So ito na ang ating ilagay mga gawiks. Kasunod dyan, ayan. So yan ay ikutin lang natin para pumasok yung spring. So ayan ang mga gawiks, naipasok na natin, no. Yan. So yan ang kasunod dyan mga gawiks, ay ilagay natin yung <clears throat> clutch niya, ito, yung plastic na to mga gawiks. Yan. Dito yan mga gawiks, ilagay natin. Ayun lang. Yan yan mga gawiks. So ito na ngayon mga gawiks, nabuo na natin yung kanyang, ayan, yung clutch assembly niya, no, na ito yung nagpapa-spin dry. Kapag uh, ito makaka-release mga gawiks, yan, i-release yan. Tapos iikot ng pag ganun mga gawiks, pakanan. So higpit yung spring dyan, higpit yung spring, kaya mag-spin dry. Pero pag washing lang mga gawiks, ito lang yung iikot, yung pulsator dito. Yan, ito. Yan, itong, itong ihi na to mga gawiks, yan. Itong shafting na to, yan lang yung iikot, reverse forward. Pero pagka mag-spin dry ito mga gawiks, may spring dyan. Yun yung kakapit doon sa kanyang ihi, no, para mag-spin dry. So yan na mga gawiks, buo na, no, nabuo na natin. Ngayon ilalagay natin yung kanyang itong mga gawiks. Ayan. Ito, ilalagay natin dyan. Yan.
So yan mga gawiks. Tapos higpitan natin. Yan. Yan na yung kabuuan niya. Lahat. Ayan, higpitan natin. Para may balik na natin dito mga gawiks. Ayan yung ating binaklasan, no. Ayan yung motor ng wash. So yan na, higpitan ko lang to. So ito na mga gawiks, nakakabit na na yung kanyang pulley, no. Ayan, ay ready na para ibalik natin doon. Ayan. So ito na ngayon mga gawiks, ibalik na natin yung ating gearbox assembly, no. Ito, ayan. So ipasok natin dito mga gawiks sa loob. Kung saan dito to galing. So yan na mga gawiks, nailagay na natin sa loob yung ating gearbox assembly, no. So ito yung mga kanyang screw, no. Ayan, so ilagay natin to mga gawiks. So higpitan ko lang mga gawiks, no. Tapusin ko lang paglagay yung apat na mga screw niya. So yan mga gawiks, matapos natin mahigpitan yung mga tornilyo dyan sa gearbox. Ito namang motor mga gawiks, ikabit natin, no. Nakabit na natin to, isang tornilyo. So itong isa pa mga gawiks, ikabit natin. So ito ngayon mga gawiks, ang kasunod ay itong kanyang belt, ilagay natin. Bago natin higpitan ng todo yung motor mga gawiks, yung kanyang tornilyo, no. Yan. So yan mga gawiks. So higpitan lang natin na ulit. Yan, higpitan natin. Nakabit na natin yun. Ang kasunod niyan ay yung kanyang drain motor. Ay ito, yan sa taas. So ikakabit natin dito sa ilalim, no, yung kanyang drain motor. So tinali natin dito sa ibabaw yan mga gawiks. So alisin natin. Ilagay natin dito. Ayan yung dalawang tornilyo. Dahil ito yung kanyang drain motor, maghila. Ayan mga gawiks, dito natin ilagay. Ayan, dito sa dalawang tornilyo na yan. Ito yung kanyang hilain, no. So ito mga gawiks, ang drain motor na huli na nating ikakabit. Ayan. So higpitan lang natin yung tornilyo. Yan yung magbabatak mga gawiks pagka mag-rinse, no. Pagka lalabas na yung tubig doon sa kanyang loob, sa kanyang basket. So yan. So higpitan lang natin.
So ito lang, ganito lang mga gawiks, no. Yan, matapos na tayo. Nakabit natin yung gearbox assembly, nakabit natin yung wash motor, nakabit natin yung drain motor. Yan na yung kabuuan lahat. So ayan na mga gawiks, kompleto na lahat yung parts dyan. Ayan. So alright na mga gawiks, yan, ready na. Itayo na natin yan. Natapos na tayo sa ating paggawa ng paraan para mabawasan ang ingay kapag spin dry, no. Yan. So ikakabit na natin ulit yan, yung ating binaklas mga gawiks, yung kanyang tub, no, yung basket niya. Kabit natin ulit yan at siyempre tayo na natin to mga gawiks. Yan, tayo natin para. So yan mga gawiks, yung kanyang status sa loob. So linisin pa natin yan mga gawiks, no. So ito na ngayon mga gawiks, no. Matapos natin maibalik yung ating ginawa dyan sa kanyang gearbox assembly. So ito yung tub niya ngayon mga gawiks, yung basket niya. Yan. So ating ibabalik ngayon dito yan sa loob mga gawiks, no. Yan, balik natin sa loob. Tanggalin muna natin yung takip, yung cover dito. Yan. Tanggalin ko lang muna mga gawiks at yan ay ating ibabalik yung basket para yan ay atin ang masubukan, ating matesting kung gaano na kaingay yung kanyang spin dryer. So ito na mga gawiks, no. Ayan ang ating nabuksan at ibinalik natin yung kanyang tub at ito yung mga kanyang tornilyo, apat. So higpitan na natin. Yan ay higpitan na lang. So apat mga gawiks. Pagkatapos niyan mga gawiks, yung takip niya. Ito, yung takip. Yun ang gagawin natin. Tat- higpitan din natin to. Apat na screw muna. Yan. So ayan na mga gawiks, nabalik na natin lahat, no, yung ating mga binaklas na mga tab dito, tsaka yung takip. So ngayon itong cover niya mga gawiks ay atin ang ibabalik, no. Babalik na natin to. Yan. So ayan na mga gawiks, higpitan na lang natin. Nilagay na natin yung screw niya dito. Ayan. So yung dalawa dito mga gawiks sa likod ay mahigpit na yan. Dito na tayo. Higpitan natin. Yan. Alright na to mga gawiks, ready na for testing to. Yan. Dahil sa tayo ay tapos na, no. Yan. So testing natin to mamaya mga gawiks. Yan, alright na, okay na to. So ayan na mga gawiks, yung kanyang spin dry, no.
So ayan, ang kanyang sounds ay hindi na ganun kalakas, hindi na masyadong malakas ang ingay. Kaya all right na mga gawiks yung ginawa natin, no. So, so ayan mga gawiks, hindi ko na antayin na matapos yan at yan ang kanyang resulta. So ayan, bye bye yahoo. Muli, maraming salamat sa suporta nyo dyan. Masayang buhay lang sa lahat. Bye bye.